Happy na happy ang araw natin ngayon. Ang chika ni Ate Twinkle, natulog daw si Paulo last night sa kanila dahil late natapos ang mga ganap nila kahapon ni Kim Chiu. Buhay mag-asawa ang peg. Nawa tuloy-tuloy na ang kanilang closeness. Mas lumalalim pa ng sobra. Katulad ng laging sinasabi ng mga kaibigan nila, umamin na wala din naman hahadlang. Pero kung saan sila masaya, kung ang pagiging low-key at private lang nang rerespetuhin nila. Ang mahalaga naman rito, masaya parehas sa estado nila ngayon. Hindi na kailangan questionin pa sa dami ng ayuda. Yung mga behind the scene photos nila sa Cebu na magka-holding hands, malaking ebidensya na magjowa sila. Yung pagpunta sa isang private resort na silang dalawa lang, damang-dama ang relationship. Ayon nga sa mga komento, agree ako dyan. Mga haters lang naman kasi ang nagpapakalat ng mga kung ano-ano. Kahit nakikita na nila kung gaano katotoo ang relationship ng KimPau. Bulag-bulagan para maipasok pa rin nila ang idol na never nagustuhan ni Paulo Avelino. Kasi diba, kung talagang mahal mo o gusto ka ng lalaki, gagawa iyon ng way o paraan para mapalapit sa'yo. Katulad ng ginagawa niya ngayon kay Kimi. Prinsesa ang turing, alagang-alaga kahit saan sila magpunta. Malaki ang paghanga dyan ni Paulo Avelino. Anong say ninyo sa new update na naman?